Pagmasdan ang SUV na ito na pumarada sa harap ng isang laundry shop sa Barangay Poblacion sa La Trinidad, Benguet noong Martes pasado alas 8 ng umaga, February 13. Makaraan ng ilang segundo, mapapansin ang pag-aligid ng lalaking ito sa sasakyan. Tila nagmamasid-masid pa ito tsaka biglang lumapit sa sasakyan at pinasok ang kanyang kamay sa nakabukas na bintana ng sasakyan. Makikitang mayroon itong ibinulsa sa kanyang pantalon at tsaka ito umalis.
Punta po yung customer po dito sa loob. Tapos yung sasakyan niya po, eh nakabukas yung parehas na bintana sa harap. Tapos, kuwan, nawala yung cellphone niya po.
Sa post ng biktima sa social media, halos 2 minuto lamang itong umalis sa kanyang sasakyan at natangay na umano mula sa kanyang isang cellphone na nagkakahalaga ng humigit kumulang 40,000 pesos. Kaya ang payo ng mga staff ng laundry shop,
Advice ko na lang po sa kanila na ano, pag baba po nila ng sasakyan po nila, pakisara na lang po yung kuwan, yung bintana po. Para hindi na maulit na manakawan po sila.
ang insidenteng ito hindi pa naire-report sa kapulisan at maging sa barangay. Ayon naman sa barangay, isang kaso pa lamang ng pagnanakaw ang kanilang naitala sa kanilang barangay ngayong taon.
Mga establishments.
Establishment, no? Karamihan sa mga ninanakawan dito, mga establishment eh. Stores, mga sari-sari store. Meron pa naman yung ano, prutasan.
Kaya ang payo nila sa kanilang nasasakupan,
Yung CCTV camera, mag-install sila ng CCTV camera at saka palaging mapagmasid sa mga paligid na may mga taong mga kaduda-duda, mga galaw, mga ganun, ma'am. Minomobilize namin yung mga tanod na hanggat maaari mag-stay sila ng beyond their limit time or yung official time para matulungan itong mga pulis na magronda-ronda. Para siguro yun siguro ang isang method para mabawasan o maiwasan yung mga.
dagdag pa nila na hanggat maaari ay i-report sa mga kinauukulan ang mga katulad nitong insidente para matulungan sila ng kinauukulang ahensya. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.